Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Muli nga kami nagbabalik dito sa bayan kung saan masasarap ang mga pagkaing inihahain.
Dito
Dito yan sa mataong bayan ng Jaen.
mga
Mga Lods, alam nyo ba nakarating sa amin ang isang balita na meron daw bagong bukas na tambayan, kainan at pasyalan dito sa Jaen.
at
Ang sabi sa balita, ito ay matatagpuan sa isang kanto.
is
Isang kanto nga lang ito pero samot-saring pagkain na ang matitikman nyo. Pagsapit nga ng alas tres ng hapon, ay pwede ka nang pumarito rito at mamili ng gusto nyong kainin.
ay
Dito nga yan sa Kanto Foodpark.
it
Ito nga ay matatagpuan dito sa barangay ng Sapang sa bayan ng Jaen.
kung
Kung alam nyo nga yung Dikongs, dito dati nakapwesto yon. Dito nga ay nakadaupang palad namin ang namamahala na si Sir Nino at si Sir Nick.
mal
Maliwanag pa nga lang pero ang mga tao ay hindi na mapigilan.
ex
Excited ang lahat na kanilang makabanding ang kanilang pamilya at kaibigan. Bukod kasi sa masasarap na pagkain dito sa Kanto Foodpark, ay asahan nyo rin ang maraming paglilibangan.
gan pwede
Pwedeng maglaro dito ang mga bata, pwede rin ang mga isip bata. <laughs> Kaya dalhin nyo na rito ang mga chikiting, panigurado mag-e-enjoy sila.
nga
Nga pala, meron din sila ditong K T V room kung saan ay magkakaroon kayo ng privacy ng inyong mga kasama.
me
Meron nga rin sila ditong airsoft shooting.
me
Meron naman maggagabay sa inyo ng mga alerto at masisigasig na staff. Kaya sa mga shooter dyan, subukan nyo na ang airsoft shooting.
sub ay
Ayan nga si Pendong at si Gabi na ganadong bumaril. Parang mga action star nga ang datingan.
il
Ilan pa lang yan at marami pa kayong dapat abangan dito sa Kanto Foodpark. Eto, dumako na nga tayo sa kanilang masasarap na pagkain.
kan
Kanina pa nga ako nang gigigil sa masarap na takoyaking ito.
me
Meron din ditong tusok-tusok house kung saan ay marami kayong pwedeng tusukin. Mga street foods na panigurado madalas mong hinahanap-hanap. Mga pagkaing presyong abot kaya pero pangmasa ang lasa. Kung ikaw naman yung uri ng tao na mahilig sa silog meals, no problem, sagot yan ng Paps.
Sa
Sa kanilang siomay na mapapa oh my God ka sa sarap, at sa kanilang chicken pastil na hindi ka mabibitin.
sa
Hmm, talaga nga namang sarap na sarap itong si Gabi. Kung ikaw naman yung uri ng tao na mahilig sa pares, mami at lugaw, don't worry, meron yan sa Tori Pori.
hindi
Hindi nga raw papahuli sa sarap ang kanilang pares dito.
ma
Maladiwata pares overload sa sarap.
ay
Ayan nga si Pugay at walang pinalagpas. Talaga nga naman daw sulit sa sarap at sulit sa dami. Kung shawarma naman ang inyong hanap-hanap, meron dito ang Shawarma Corner.
kung me meaty
Meatiest and sauciest ever. Tingnan nyo naman, Lods, ang itsura.
talaga
Talaga nga namang itsura pa lang, matatakam ka na.
pan
Panigurado, magugustuhan nga ito ng millennials.
ay
Ayan nga si Gabi at napapapikit pa.
gra
Grabe, punong-puno talaga ng masasarap na pagkain ang Kanto Foodpark.
kaya
Kaya halina't gumawa na kayo ng panibagong memories kasama ang mahal nyo sa buhay.
da
Dahil napakatindi nga ang init ng panahon ngayon.
ba
Bagay na bagay sa'yo itong milk tea and halo-halo.
pan
Panigurado, tanggal ang alinsangan na iyong nararamdaman. Idagdag mo pa itong J M.
just
Just sip and relax habang umiinom ng kanilang refreshment drink.
gra
Grabe mga lods, nakakatakam ang itsura nito.
la
Lalo na yung mango cheesy overload na talaga nga namang sulit.
unang
Unang higop, cheese agad. Panigurado, magugustuhan ito ng mga estudyante. Lods, kung nagke-crave ka naman sa mga ihaw-ihaw, tikman mo ang ihaw-ihaw ni Boy Abunda. Ito nga daw yung ihaw-ihaw na masarap at paniguradong mabubundat ka sa busog. O diba, sulit ang food trip dito sa Kanto Foodpark. Nga pala, huwag niyong kalilimutan ang Fried Republic ni Kuya Jack. Kung nagke-crave ka nga sa masarap na sisig, masarap na dinakdakan, mag-Fried Republic ka na.
Mag
Kung pangmalakasan namang merienda ang iyong hinahanap, dito ka na sa Matching Snacks. Grabe, solid ang burger nila dito. Natunghayan nyo mga kababayan kung ano ang kapanapanabik na bagay dito sa Kanto Foodpark. Patikim pa lang yan dahil marami pa silang inihahanda para sa inyo. I-follow nyo po ang kanilang social media accounts para sa mga announcement. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Pendong, si Gabi, si Pugay at si Dugong na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Ipagmalaki natin ang produkto at lutong Novo Ecijano. Basta Nueva Ecija, aarangkada. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!